Kailan ka ba huli nag-ulam ng pusit? Tingnan nyo naman, itong nabili ko ay medyo medyo hindi na ganun kasariwa pero pwedeng pwede na yan. Ialisin lang natin yung parang plastic dyan sa loob ng pusit, yung mata, yung balat. Pero yung balat dito, hindi ko na talaga tsinagang alisin lahat. Total gusto ko naman ng medyo makunat-kunat na pagkakaluto ng pusit. Yung kasing balat, sabi nila, isa yan sa nagpapakunat or nagpapatigas ng pusit. Eh ako kasi gusto ko, pag kinain ko, gusto ko yung parang medyo lumalaban. <laughs> Hindi naman yung as in laban na laban. Yung pagkakinagat mo ay talagang medyo meron kang mangunguya na medyo manigas-nigas o yung parang malutong-lutong. Malutong-lutong ba yun? <laughs> Yung parang litid na yung pagkakakagat. Ayan. So, tapusin lang natin lahat ng paglilinis dyan sa ating mga pusit dahil naman inisa-isa ko talaga yan. O, kita nyo na. Pagka nabalatan nyo yan at nasatisfy na kayo sa pagkakalinis ng pusit nyo, ay hugasan nyo lang. Tapos hiwa-hiwain lang ng ganito kalalaki. Ayan, tingnan nyo naman yung pagkakahiwa ko, hindi naman ganun kaninipis, hindi rin ganun kalalaki. Yung tamang-tama lang para sa akin. Pwede nyo rin naman hindi hiwain yan ng pabilog. Lalo na kung maliliit lang yung inyong pusit, ay pwedeng-pwede nang yun na lang ang paggigisa nyo kung maliit naman. Siyempre, hindi naman makukumpleto ang ating pagluluto kung walang sibuyas. So, trip ko lang na hiwa-hiwain ito ng pabibilog. Pabibilog, eh, no? <laughs> Pabilog! <laughs> Itong ating bawang, binalatan ko lang yan. Tapos, paghiwa-hiwalay lang natin at pipit-pitin natin para naman mas madali yung pagbabalat dyan sa ating bawang. Hiwain lang natin ng maliliit, yung saktong-saktong panggisa lamang. Ayan. Kapag ka medyo tinatamad kayo, meron na rin nabibili na minced garlic na ready to fry, to cook, <laughs> to saute, social. Itong ating kamatis, ganito lang ang pagkakahiwa. So medyo dinamihan ko na yung kamatis para naman medyo maasim-asim. At kakaiba ito, gagamit tayo ng dalandan. Maglagay na tayo ng mantika at igisa na natin itong ating binilog-bilog na sibuyas kasama ng ating bawang. Halu-haluin lang natin tapos hanggang sa maghiwa-hiwalay ng kaunti itong ating mga sibuyas, idagdag na rin yung ating mga kamatis. O diba? Yung gusto natin dyan sa kamatis ay medyo nalalanta ng kaunti at ilagay na natin itong ating pampalasa dito pa lang. Salt and pepper para dyan pa lang sa mga ginigisa natin ay malasa na. Muntik nang nakalimutan itong ating luya. Isa ito sa importanteng pampasarap sa paggigisa natin dito sa ating pusit, yung luya. So talagang gusto natin yung medyo nadudurog na yung kamatis natin bago natin idagdag itong ating mga pusit.
Ayan. So, mix-mix lang natin. Sa mga gusto talaga ng medyo malambot-lambot na pusit, ay huwag nyong i-overcook. So, mga around 3 to 4 minutes kapag ka ganito kalalaki ay okay na okay na yan ang pagpapakulo. So, lagyan lang natin at pigaan ng ating dalandan. Napaka-iba to. <laughs> Iba pero napakasimple lang para lang meron tangy-tangy taste itong ating pusit. Lagyan natin ng sili, toyo at suka, dahon ng laurel, tapos paminta. Mix-mix lang natin. Mas gusto ko yung medyo lumalaban na pusit kaya mas gusto ko extended ang pagpapakulo dyan. <laughs> O diba, pagka nakikita mong ganitong kumukulo yung pusit, talaga namang hindi mo maiwasan na talagang parang ma-amaze ka at matatakam ka. Dahil habang pinapanood ko to ay natatakam talaga ako. <laughs> I-serve mo na to. Alam nyo ba na naka 2 cups of rice ako dito. Hindi naman sa pagmamalaki pero tinatry ko talaga mag no rice. Pero dahil ito ang ulam, hindi ko maiwasang hindi magkanin. <laughs> O diba, masarap yan yung talagang mainit-init na kanin, tas pisain mo yung sili at kainin mo. <laughs> Enjoy natin itong ating simple adobo pusit. Bye-bye!